Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa tatlong mga batong natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang site o lugar. Ang isa ay may tatlong butas sa kanyang ibabaw. Ang pangalawa ay parang meron itong hugis arrowhead sa kanyang ibabaw. At ang pangatlo ay may nakaukit sa kanyang ibabaw na parang letrang C. Bago tayo magpatuloy sa bidyong ito, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt at gmail dot com. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang bato kung saan sa ibabaw nito ay ang kapansin-pansin na tatlong mga butas. Maliban dito, ang mga ito ay may pagkakaayos kung saan sila ay naka-triangle. Bago natin basahin ang nais ipahiwatig ng tatlong butas na ito, ay sinuri ko muna itong mabuti kung ito nga ba ay masasabi natin na isang lehitimong marka. Mapapansin natin sa larawan na ito na ang mga butas ay napakaganda ang kanilang pagkakahugis na bilog, kaya maaaring ginamitan ito ng isang kasangkapan para magawa ang ganitong uri ng butas sa ibabaw ng batong ito. Ang tatlong butas bilang isang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay matagal na natin itong pinag-uusapan. Kaya kung isa ka sa mga masugid kong taga-subaybay, marahil ay meron ka ng ideya sa kahulugan ng markang ito. Kapag tatlong butas na naka-triangle ang ating natagpuan sa ating site o lugar, ang isa sa mga kahulugan nito ay nagpapahiwatig na may nakabaong kayamanan sa naturang lugar. Isa ito sa mga markang nagkukumpirma sa pagiging positibo ng isang lugar kung saan sa paligid nito ay may itinago ang mga sundalong Hapon na mahahalagang bagay.
Ang karaniwang katanungan ng karamihan ay kung gaano naman kalaki ang depositong nakabaon sa naturang lugar. Kung ang ating pagbabasehan sa ating kasagutan sa tanong na ito ay tanging ang markang ito, masasabi kong ang deposito ay maaaring nasa medium to large volume ang laki nito. Ngayon, maliban sa pagkumpirma na positibong may nakabaong mahalagang bagay sa paligid ng lugar, ang tatlong butas na ito ay nagpapahiwatig na may karagdagang tatlong mga bagay bilang marka sa paligid. Base sa aking mga karanasan, ang mga bagay na ito ay karaniwang mga malalaking bato at puno. Maaring may mga nakaukit na marka sa mga bagay na ito o wala. Pero basta ang importante ay meron silang pagkakaayos kung saan sila ay naka-triangle. Dahil sa markang ito, ang ating gagawin dito ay ang suriin ang buong paligid ng lugar. Ating pagtuunan ng pansin sa paligid ang mga bagay na tulad ng malalaking bato at puno. Higit na makakatulong na rin kung tayo ay gumuhit ng sketch map. Sa pamamagitan ng ating sketch map, mas magiging madali ang ating pagtukoy sa tatlong markang bagay sa paligid na tinutukoy ng tatlong butas na marka. Bilang isang halimbawa, nang ating sinuri ang paligid ng lugar ay meron tayong natagpuang tatlong malalaking bato kung saan ang mga ito ay may pagkakaayos na naka-triangle. Dahil sa kanilang ayos na ito, walang dudang ang mga batong ito ay ang tatlong bagay na markang ipinapahiwatig ng tatlong butas na marka. Kaya sa lugar na nasasakupan ng tatlong batong marka na ito ay dito nakabaon ang depositong ating hinahanap. Ibig sabihin ay hindi na natin kailangang lumayo sa lugar na ito dahil nandito lamang ang mahalagang bagay. Ang kasunod na katanungan ng karamihan dito ay paano naman natin matutukoy kung saan ang digging spot o ang eksaktong lugar na siyang ating huhukayin sa naturang lugar. Base sa aking mga karanasan tungkol sa tatlong butas bilang marka ay kadalasang may kasama itong simbolo. Ang isa sa aming mga nakalipas na proyekto ay may nakaukit na kwadradong simbolo dito sa gitna ng tatlong butas. Ibig sabihin ay nasa eksaktong gitna ng tatlong bagay na marka ang kinalalagyan ng deposito.
Kaya nang aming matukoy ang tatlong butas sa paligid, dito kami naghukay sa eksaktong gitna hanggang sa aming nadatnan ang mahalagang bagay. Ang isa pang karaniwang tatlong butas na markang madalas naming maengkwentro ay tulad nito. Ang isa sa mga butas ay may katabi itong pang-apat na butas, pero ito ay may mas maliit na sukat. Ang mas maliit na butas na ito ang siyang sumasagisag sa nakabaong deposito. At dahil sa katabi nito ang isa sa tatlong butas na naka-triangle, ibig sabihin ay nakabaon sa ilalim ng isa sa tatlong bagay na marka sa paligid ang mahalagang bagay. Ang aming naging problema sa proyektong ito ay hindi namin alam kung alin sa tatlong bagay na marka sa paligid ang kinalalagyan ng deposito. Pero kami ay nakakasiguro na ang depositong aming hinahanap ay nasa ilalim ng isa sa mga ito. Kaya ang aming ginawa ay sinubukan naming hukayin ang ilalim ng bawat isang marka. Inumpisahan naming hukayin ang ilalim ng isang marka hanggang sa lalim na limang talampakan. At kung aming napansin na orihinal ang uri ng lupa at wala kaming nadatnan na kahit isang buried marker, agad kaming lumipat sa kasunod na marka. Ito ang aming ginawa hanggang sa aming natukoy sa tatlong bagay na marka ang kinalalagyan ng mahalagang bagay. Pero pagdating dito sa markang natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang lugar, tanging tatlong butas lamang ang siyang ating nakikita dito. Kaya kung ating nahanap ang tatlong bagay na marka sa paligid na tinutukoy nito, wala naman tayong ideya kung saan sa mga bahagi nito ang kinalalagyan ng deposito. Base ulit sa aking sariling karanasan, kapag tatlong butas na marka ang ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka, meron silang iniwang palatandaan sa tatlong bagay na marka sa paligid ng lugar. Nang aming natagpuan ang tatlong bagay na marka sa paligid na nakaayos ng triangle, may nakaukit dito na mga marka. Ang mga nakaukit na marka sa mga ito ang siyang nagbigay pahiwatig sa eksaktong lugar na aming hinukay.
Sa larawan naman na ito ay nakikita natin ang isang batong may kakaibang hugis sa kanyang bahagi na ito. Kung ikaw ay may malakas na imahinasyon, maaaring ang nakikita mo dito ay meron itong hugis na parang ulo ng isang ahas o pagong. At maaaring ang tingin naman ng iba ay isa itong hugis arrowhead. Hugis ulo man ito ng ahas o pagong o isang arrowhead, meron silang isang magkakaparehong kahulugan kung saan ito ay nagtuturo ng isang importanteng direksyon. Ang direksyon na ito ay kung saan nakaturo ang patulis nitong bahagi. Kung ito ay may kaugnayan sa tatlong butas na marka, maaaring ang direksyon na itinuturo nito ay ang bahagi ng lugar kung saan natin mahahanap ang tatlong bagay na marka sa paligid. Ang ating nakikita sa larawan na ito ay ang pangatlong bato na natagpuan ng ating ka-T H sa kanyang lugar. Ito ang bahagi ng batong nakaagaw sa pansin ng ating ka-T H. Maaring ang una mong napansin dito ay ang bukol ng batong ito, o maaaring ang nakaukit na ito na maihahambing natin sa letrang C. Pero base sa aking pagsusuri sa mga bahagi ng batong ito, masasabi kong wala akong nakita na kakaibang hugis o markang gawa sa kamay ng tao. Ang payo ko sa ka-T H natin na nagpadala sa mga larawan na ating tinalakay sa bidyong ito ay mas pagtuunan mo ng pansin ang kahulugan ng tatlong butas na marka sa ibabaw ng batong ito. Suriin mong mabuti ang buong paligid ng lugar para hanapin ang tatlong bagay na markang may pagkakaayos na nakatrianggulo. At kapag nahanap mo ang tatlong bagay na markang ito at hindi mo alam kung ano ang susunod mong gagawin, maaari mo ulit itong kuhanan ng mga larawan at iyong ipadala sa aking email para sa ikalawang yugto ng bidyong ito. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Masayon Marlon na tiga Cebu. Shoutout kay ka-T H na si Daniel Atiwag na tiga Tabuk City, Kalinga.
Shoutout kay ka-T H na si Leo Agustin na tiga Tondo. Shoutout kay ka-T H na si Karamuanon Vlogger na tiga Camarines Sur. Shoutout kay ka-T H na si Vong Dimalen Channel. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.